This is Dino four. We're approaching the L Z now.
Nagranada.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Buti buhay pa.
Dino four is holding at the extraction point.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Nice one, nakatakas. Finally. Airdrop is coming. Salamat. Nanalo rin. Finally. Nanalo sa gera. Nanalo sa gera, guys. Wala yung masyado yung nilalakbay ko. Ilan, ilan yung nakuha ko ngayon? Napakadami. Diyos ko. Kaya mo yun? Grabe oh.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bakbakan sila oh. Hindi, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan. Yan, upgrade ko na yung ano ko, M four. Yun na nga guys, nagka-laser na to. Kasi hindi nyo, ayun oh, may laser na. So yung pistol naman, i-ano natin, babaguhin natin ang attachment. So ito na yung ano ko guys, pistol. May laser, ano, may laser na. Yan. Meron na siyang ano guys, oh, marami na siyang attachment. Kulang na lang guys kasi magasin eh. Madali maubos. Ngayon, dahil na pistol ako dito, hindi ko ginagamit yan kasi M four. Uy, ba't nawala?
Yun. Perfect. Yun. Thank you sa papano thank you sa papa thank you sa iyong panonood din. Like and subscribe guys.